Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Ibig na walang hangganan ang aking tunay na nararamdaman. Ang nais ko sana'y inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man ang aking isisigaw.
Turn it up. Turn it on.
Where we at? Air one is always on.
Sa pagsikat ng isang bagong liwanag, magsisimula ang bagong pag-asa.
Larga Batangas. Larga Batangas. Second
Second District. Larga Batangas. Second District. Programang magtataguyod sa balitang pangkaunlaran, kabataan, senior citizen, turismo, kalikasan, kabuhayan, agrikultura, ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at serbisyo publiko sa taong bayan.
Larga Batangas. Second
Kasama si Congresswoman Attorney Gerville Jinky Bitrics Luistro.
Attorney Jinky Bitrics Luistro. Larga Batangas.
Second District. Second District. Makabuluhang pagbabalita at isang masayang programa sa makabagong tunog radyo at internet.
Larga Batangas.
Second District. Second District. Kasama si Congresswoman Attorney Gerville Jinky Bitrics Luistro. Larga Batangas Second District. At ang mga millennial broadcasters na sina Ron Lizano at Koy Laura. At ngayon, narito si Congresswoman Attorney Gerville Jinky Bitrics Luistro.
Kahit na ako'y mahirap lang,
Hi, hi, hi. Good morning, world! Good morning, Internet! Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao.
Buhayan
Largang umaga ho, lalawigan ng Batangas, second District.
sa'y aking
It's a Friday today. It's another day of public service sapagkat uh, ang ating ng Congresswoman Attorney Gerville Jinky Bitrics Luistro is now in San Luis, Batangas for the scholarship uh, cash distribution sa ating ng mga Bitrics Scholars dyan sa San Luis, Batangas na ngayon po ay uh, yan po ang uh, ang ating ng Congresswoman Attorney Gerville is there uh, with the whole team para sa distribution naman ng uh, <clears throat> Bitrics uh, Scholarship Program o cash assistance for the scholars ng ating ng Congresswoman Attorney Gerville Jinky Bitrics Luistro. Po, uh, dadakuhan po natin maya-maya, no? Magandang umaga ho sa lahat ng mga kaibigan ho natin sa buong uh, second District of Batangas. Saan man kayong dako ng uh, second District of Batangas na nandun ngayon uh, at uh, nakatutok na sa ating ng programa sa pamamagitan ho ng radyo at ng internet, ano, at uh, sa iba't ibang mga social media platforms na po na uh, atin ng uh, sabi nga ay uh, susubscribe at uh, i-add sa atin ng mga social media accounts. Ano. Nandiyan po ang Facebook, uh, meron na po tayong YouTube, uh, Twitter, Instagram at saka ng uh, uh, TikTok. So mapapanood nyo lahat-lahat po dyan ang uh, mga programa ng ating ng Congresswoman Attorney Gerville Jinky Bitrics Luistro. Kamusta po kayo? Sana po ay uh, you're doing well today uh, at uh, nasa maayos na kalagayan, ligtas sa anumang uh, karamdaman. Yun ang mahalaga naman po eh, no? Uh, tayo po ay uh, may magandang, uh, sabi ay maganda po ang ating uh, <clears throat> maganda po ang ating kalusugan, ano, at hindi po tayo hindi po tayo naapektuhan ng anumang uh, karamdaman, ano. <clears throat> Alright, uh, ang ating ng Congresswoman Attorney Gerville nasa San Luis pa, no? Padakuan nga po natin, tingnan po natin ang uh, San Luis, Batangas, kung ano po ang nangyayari doon. Alright, San Luis.
At this point, ating pong pinasasalamatan at kinikilalang presensya ng Miyos ng Sangguniang Bayan, ang nag-iisang konsehala, Mabel Mangubat, malakas na palakpakan. Sigaw po!
Lilipat muna ako dun sa dulo, ha? I wish to acknowledge as well the presence of our small but terrible Vice Mayor. Sabi nga ng ating M C, bahala na kayo kung pangalawang ina o pangalawang ama. Basta one thing I am certain, she is the small but terrible Vice Mayor of San Luis. Let's give a round of applause for the Honorable Vice Mayor Maan de Gracia. Yun pong katabi niya ay akin pong labis na pinasasalamatan sapagkat back in twenty twenty-one, day one ko dito sa San Luis, siya na ang kasama ko. Up to this day, at hanggang sa mga darating pang araw, alam ko, siya pa rin ang magiging anino ko. I, I describe him as the big man of San Luis. Ang sabi ko noon, kung si Franklin Drilon, big man ng Senado, let us welcome the big man of San Luis, Konsehal Ed Pagkaliwagan! Si Konsehal Ed po, trivia lang, binata pa. Wala pang asawa. Isa lamang ho ang pangarap ko para sa kanya. Sa laki ng naitulong niya sa akin, isa lang ang gusto ko, maging masaya siya. Kaya pausap niya na ho sa inyong lahat. Tulungan niyo ako, ihanap natin siya ng mabubuklat tuwing gabi. Palakpakan mo natin, <laughs> Konsehal Ed Pagkaliwagan. At syempre po, ang nagpatuloy na naman sa atin, sapagkat at home na at home si Bitrix dito sa Barangay Taliba, dahil kaibigan ng kapitan, malakas na palakpakan sigaw, Pangulong Victor, Barangay Taliba! I wish to acknowledge also the presence of my team attorney. At ayaw ko umupo dito. Siyempre, yan po'y kasangga ko panahon ng kampanya hanggang sa oras na ito, di ba? Sapagkat ang sigaw namin ng panahon ng kampanya, Attorney Jinky sa Kongreso, Attorney Joy sa Konseho. Maraming salamat po at parehas nyo kami pinapanalo. At least may katuwang akong abogado dito sa bayan ng San Luis. And one thing ay pinagpapasalamat ko sa taong ito, kahit mangailangan ako ng tulong sa ibang bayan, tumatakbo siya para humarap bilang abogado ni Bitrix. <laughs> Kaya pag may gusto makipag-usap sa akin, talk to my lawyer, Attorney Joy De Castro. Palakpakan po ninyo!
Ultimately, my dear kababayan, ako po'y labis na nagpapasalamat, of course, sa ating pong ama ng bayan na San Luis. Sapagkat this is a common knowledge and the history tells us. twenty twenty-two, si Bitrics po, tumakbong congresswoman during that time. Walang kakamping mayor, walang kakamping kapitan. Pero dahil sa pagmamahal at suporta ng taong bayan, si Bitrics ngayon naglilingkod bilang inyong congresswoman. Palakpakan niyo po ang taong bayan. Today, binabago ko na po ang aking statement dahil dito sa San Luis, hindi ko na po kailangan maghanap ng pinto sa likuran. Hindi ko na rin kailangan maghanap ng bintanang bubuksan. Ang dahilan, dumating na po ang mayor ng San Luis. Ganap na niyang binuksan ang pintuan sa harapan ng bayan ng San Luis para sa inyong congresswoman. Malakas na palakpakan, sigawan po para kay Mayor Oscarlito Hernandez. Nais ko lamang pong ipaliwanag sa inyong lahat. Mayor Oscarlito and I, we never discuss about politics. We never discuss about politics. What brought us together is our enormous love for the people of San Luis. Parehas po kaming labis na nagmahal sa lahat ng taga San Luis. And this is the reason kung bakit sa panahong ito, iisa na ang sigaw ng mayor at ng congresswoman. Sapagkat dito sa San Luis, ang sigaw na ni Bitrics, Ox na, larga pa. Palakpakan po natin, Mayor Oscarlito Hernandez. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat and I hope baunin niyo sa inyong pag-uwi ang walang hanggang pasasalamat at pagmamahal ni Bitrics para sa lahat ng taga San Luis. Pwede? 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 I love you, San Luis. Wala kayong katamis-tamis. Pag kayo sinasabihan ng I love you, sumagot kayo. I love you, San Luis! I love you, San Luis! Mayroong nasagot ng I love you to. Malay ko kung sino yun to. Baka si Apo Saya.